Santa Maria Salome, ang may bahay ni Zebedeo at ina ng magkakapatid na Santiago at Juan. Siya rin ang tinatawag na kapatid ni Mariang ina ni Jesus. Minsan ay lumapit siya kay Jesus upang hilingin na ang dalawa niyang anak ay makaupong katabi ni Jesus sa kaharian nito, isa sa kanan at isa sa kaliwa. Si Maria Salome ay kabilang sa mga babaeng sumusunod at naglilingkod kay Jesus. Naroroon siya sa paanan ng krus nang mamatay si Jesus. At noon namang umaga ng pagkabuhay, isa siya sa tatlong Maria na nagpunta sa libingan upang pahiran ng pabango ang katawan ni Jesus at natagpuan itong wala ng laman. Kaugnay niyan, inilalarawan siyang may hawak na walis na tingting na halaw sa pasyong mahal.